Halika at gagawa tayo nitong masarap na nilupak na kamoteng kahoy. Gagamit lang tayo dyan ng tatlong ingredients para makagawa nito. At super dali lang din gawin ito dahil di na natin gagawin yung traditional way ng paglulupak. So ano pang hinihintay natin? Let's start! Dito ay meron tayong 1 kilong kamote. Babalatan lang natin ang mga ito at huhugasan ng 2 beses para matanggal yung mga putik at dumi na nakakapit dito. After natin itong mabalatan at mahugasan ay hahatiin natin ito sa maliliit na piraso. Para po pag niluto natin itong mga kamoteng kahoy ay mabilis lamang po itong maluluto. Matapos nating hiwain yan sa maliliit na piraso ay proceed tayo sa next step. Next step ay maglalagay na tayo ng tubig dyan sa steamer. At dito ay ilalagay na natin itong mga kamoteng kahoy. Kung wala pong steamer ay pwedeng-pwede po na pakuluan na lamang ito sa tubig para mapalambot itong mga kasaba or kamoteng kahoy. Isasalang na natin itong steamer sa kalan at i-steam natin ito ng 15 minutes at i-check natin mamaya kung malambot na ba ang mga ito. After ng 15 minutes ay i-check na natin kung malambot na ang mga kasaba. Kung malambot na ang mga ito ay hanguin na natin sa kalan at proceed tayo sa next step. Next step ay ilalagay na natin ang mga in-steam na kasaba dito sa ating bowl. At saka natin ito imamash gamit itong potato masher. Kung wala po niyan ay pwede naman po ng tinidor na lamang. Tiyagaan nga lang po sa pagmamash kung tinidor ang inyong gagamitin. I-mash natin ang mga kasaba habang mainit pa po ang mga ito. Dahil mas malambot po kasi durugin kapag mainit pa po itong mga kasaba. Kapag po kasi pinalamig muna natin ang mga ito, mas mahirapan tayong durugin ang mga ito. I-mash lang natin yan hanggang sa maging maligat or malagkit na ang texture nitong ating minamash na kasaba. After nating i-mash ang kasaba, ay ilalagay na natin dito yung kalahati nitong isang lata ng 390 grams na condensed milk. Jersey, baka naman. Nakakarami na ako ng feature sa'yo. Pagalawin mo naman ang baso. Mas mura po kasi itong brand ng Jersey kaya madalas ko po itong gamitin. Pagkalagay ng condensed milk ay lalamasin lang natin ito. Tulad niyan hanggang magmix maigi ang dalawang ingredients. Much better kung mag-plastic gloves kayo dito, guys. Maglalagkitan kasi ito sa inyong mga kamay kapag wala kayo nito. Pwede naman po kayong magdagdag dito ng condensed milk kung natatabangan pa kayo dito. After natin ma-mix ang condensed milk dito sa kasaba, ay maglalagay tayo dyan ng margarine. Tansyahin nyo na lamang po ang paglalagay ng margarine dito. I-mix-mix lang natin ulit hanggang sa mag-well scattered na itong margarine dito. Then proceed tayo sa next step. Itong next step po ay optional lamang. Pwedeng hindi nyo naman po ito gawin.
Bali dito ay hahatiin lang natin tong nilupak mixture sa dalawang part. Yung isang part po kasi is lalagyan natin ng pampakulay para po mas appetizing pong tignan itong ating nilupak. Naglagay lang po ako dyan ng kaunting food coloring na kulay violet at saka i-mix ito gamit ang kamay. I-mix lang natin yan hanggang sa humalo na maigi ang food coloring dito sa ating nilupak mixture at proceed tayo sa next step. Next step ay ilalagay na natin itong nilupak mixture sa gusto nating lagayan. Pero bago yan, ay lalagyan muna natin yan ng margarine para hindi masyadong manikit dito sa nilupak mixture. Saka natin dyan ilalagay itong nilupak. Uunahin na natin itong color white na nilupak. Tapos i-flatten lang natin yan at isunod itong color violet na nilupak. Lagyan lang natin ulit ng margarine sa ibabaw. Ipahid-pahid lang natin itong mga margarine sa ibabaw. And lastly, ay lalagyan ko ito ng design dito sa ibabaw gamit ang tinidor. Ang arte ni Ate Lenlen, no? May pa-design pang nalalaman. <laughs> At eto na nga ang ating yummy nilupak na kamoteng kahoy. Naalala ko tuloy, noong elementary hanggang mag-high school ako, ito lagi ang binibili ko sa kantin tuwing break time. Ewan ko ba at bakit sarap na sarap ako dito sa nilupak. Alam kong nakaka-relate yung ibang nilupak lover dito sa akin. Try nyo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!